Nananawagan ng hustisya ang pamilya ng 17 anyos na binatilyong namatay sa pamamaril sa Taguig. Posibleng pumalag umano ang biktima sa nagtangkang magnakaw ng nagmamaneho niyang e-bike. Nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles.
Labis ang paghihinagpis ng lola ng 17 anyos na lalaking binaril sa kahabaan ng Circumferential Road o C6 na sakop ng Barangay Calzada sa lungsod ng Taguig. Kwento ni Lola Rosita, bandang alas 5:30 ng hapon nang umalis ng bahay ang apo niya para makipagkita sa buyer ng binebenta nitong batalya o frame ng bisikleta.
May tumawag sa kanya sa Messenger na gusto niya daw bilhin yung ano ng bisikleta, yung gamit ng bisikleta na yon. At iaabot niya diyan sa Dali. Sa may ano diyan kung saan siya nabaril.
Hiniram pa ng biktima ang e-bike ng tiyahin niya para mabilis na makarating sa meeting place nila ng buyer, hindi kalayuan sa bahay nila. Pero tanging e-bike at batalya na lang ang nakabalik matapos pagbabarilin sa ulo ang biktima. Lumalabas sa inisyal na investigasyon na tinangkang agawin ng salarin sa biktima ang e-bike. Pero sinubukan daw manlaban ng biktima. Wasak ang windshield ng e-bike. Dalawang basyo ng bala ang nakuha sa crime scene. Patuloy ang investigasyon ng Taguig Police kabilang ang backtracking sa mga CCTV malapit sa crime scene. Incoming senior high school ang biktima na pangarap daw maging sundalo. Malambing at maalahanin daw ang apo. Wala rin umanong kaaway na tanging kinahihiligan lang ang paglalaro ng basketball.
Kung sino man sana ang gumawa sa kanya, sana nananawagan ako. Makipagharapan lang sa amin, sabihin niya kung anong kasalanan lang yung apo ko.
Nanawagan siya sa mga nakakita sa krimen na makipagtulungan sa mga pulis.
Walang magsalita. Dahil imposible naman na hindi po nila nakita. May nakakita pero walang magsalita. Kasi maliwanag po, maliwanag pa.
Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News 5.